Hi guys, may i-share ako sa inyo. Hindi ko alam talaga kung pwede itong patayin o papatayin o hindi. Naglinis ako dun sa kabilang office. Nagtatago siya, tingnan natin. Dala ako ng walis. Nandyan siya sa basurahan, nagtatago. Ayun siya oh. Paalisin ko na lang siya. Ayoko siyang patayin. Alisin ko siya. Bismillah. Ba't kasi nandyan ka pa nagtago? Ay! Uy, ba't ka pa kasi dyan? Halika dito! Uy, doon ka, doon ka, doon, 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 doon. Doon, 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 doon. Hindi ka pwede dito kasi papatayin ka nila. Doon ka sa labas, doon, doon. Ba't kasi dito ka pa sa loob ng opisina? Doon, doon sa labas. Itataboy kita doon sa labas. Hindi ka pwede dito. Ba't kasi andito ka pa? Dito ka pa talaga nagtatago. Araw-araw ka dito, yung mga anak mo, mga ano mo, kapatid mo dito. Bawal ka dito. Alam mo namang doon ka sa labas. Sandali. Dito ka, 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 dito ka. Nagtago na siya doon. Dito ka. Yun. Dito ka, dito ka, dito ka. Doon, huwag ka dyan bumalik sa loob. Papatayin ka rin nila pag nakita ka dito ka lang sa labas. Oh, dito ka, dito ka. Do you know this one? So, it's away this one. Kill or live?
Kill or outside.
Outside? Why other people, they want to kill this one?
Okay.
Yeah, kill. Haram sa?
Haram, haram.
Aywa.
Muslim not a kill, not a kill. As Chinese a kill. Good.
It's not good. That's why you kill this one?
Yeah.
Wala.
Not good. So if kill.
All this one?
All Yes.
Even small? Alam nyo guys, sa kanila kasi na mga, sa kanila pinapatay ito ganito kalaki. Even small, you kill?
एक शिकार पूरे
Hare?
यार जे मत जोर से करनी है फेस
हैं?
Ah.
मत जोर हाँ
मारी तो सटो हूँ।
What's this? Kill or live?
Live.
Live? Miskin sa?
Like kill him, kill him.
Why kill?
Islam make all of them to kill him.
In Islam, kill this one.
Yeah, yeah.
But in the...
Allah kill him to yeah.
Wala? Wala haram.
لا والله no, no halal and make أجر when you kill him.
Mafi haram? Wala? Oh, jib. <laughs>
لا، from Allah.
Ha?
From Allah, from God.
Insya. It's okay. Wala, kill.
Oh, kill him, kill him. Kill, kill.
Oh. Ang tagal.
<laughs>
Patay ko sa kanya. Bismillah. Eh.
Hmm?
Oh, miskin.
वो मुश्किल है।
Pinapatay kasi sa kanila yan, guys. Hindi yan pinapabuhay. Sa kanila pinapatay yan.
Ebuka?
No!
What no?
You want? <laughs> Bibigay nila sa akin, pakainin ko daw. Baliw.
You are Muslim?
Alhamdulillah.
Muslim أنت ما شاء الله تبارك الله.
Sorry. Kalas, pinatay na nila. <laughs> Bigay daw nila sa akin. Syukran. Sa kanila kasi, guys, pinapatay talaga yan. Ako, hindi ko pinapapatay yan. Kaya lang, may mga lalaki doon, pinatay. Kaya binigay ko sa kanila. Ayoko namang buhayin yun kasi baka anong sabihin nila. Sa kanila kasi pinapatay talaga yan. Pero sa akin, kung walang tao dun sa labas, hayaan ko yun maglakad. Eh yung nandun kasi yung dalawa, nag-ano sila, nag-aayos nung pintura. Kaya pinapatay. Yun kasi ang sa utos sa kanila. May history kasi yan eh. Yung mga butiki, may mga history. So, sorry. Pero yung iba talaga, pag ako lang nandito, tapos walang tao sa labas, hinahayaan kong maglalakad. Pero dito sa office, pag nakita nila na mayroong ganyan, tatawagin kaagad nila ako, gusto nila patayin, makikita nila yun yun. Kaya yung kanina, pinalabas ko, akala ko walang tao doon, meron pala. Kaya sila, binigay ko sa kanila yung walis, silang nagpatay. Hindi ako, ayoko, naawa ko. Yun lang guys, shinare ko lang. Kawawa no? May kwento kasi sa kanila yung butiki. Mga unang kapanahunan may kwento sa kanila yan. Kaya hindi natin yan pwedeng baliin sa kanila. Yun lang guys, na-share ko lang. Laki kasi ng butiki dun, no? Nagtatago kanina yung kanina dito. Ayan, dyan. Hindi ko pwedeng hayaan yun, pagalitan ako ng amo ko pag sila ang nakakita. Bakit ko hinayaan? Bakit ko hindi tinanggal? Bakit hindi ko pinatay? Ganun yun. Ganun kalaki pinapapatay yun. Yun lang. Kaya mas maganda yung silang nagpatay, hindi ako. Yun lang guys. Don't forget to like and subscribe. Thank you for watching. Ingat. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye. Ingat.
Subscribe! Ayan yung mata, oh. Yung mata, mata, mata ni Sir. Meron pa doon. Ayun, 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 ayun. Ayan. Yun, ayun, ayun, ayun. Sir, don't forget to like and subscribe. <laughs> Bye. Thank you for watching. <laughs>